Magandang araw, mga kabalita. Welcome sa Estehanon's Digest, kung saan pinag-uusapan natin ang mga balitang mahalaga sa paaralan at komunidad.
At ngayong araw, isang napaka-espesyal na kaganapan ang ating tatalakayin, ang pagbubukas ng twenty twenty-five Division School Press Conference dito sa Can-avid.
Tama! At ngayong taon, higit sa tatlong libo isang daang student journalist mula sa elementarya at sekundarya ang nakilahok. Ang dami at malinaw na patunay ito ng sigla at passion ng kabataang Pilipino sa pamamahayag.
Isa itong pagkakataon para ipakita nila ang kanilang galing sa pagsusulat, paggawa ng editorial, pagkuha ng larawan at paggawa ng graphics. Lahat ng kalahok ay handa na ipakita ang kanilang talento sa school publications at online platforms.
Bukod sa kompetisyon, malaking bahagi rin ng conference ang learning sessions and mentorship. Ang mga guro at mentors na nagbibigay ng guidance para mas mapaunlad pa ang talento ng mga kabataan.
At hindi lang ito paligsahan, kundi pagkakataon rin para sa networking. Nakikilala ng ng mga estudyante ang iba pang kabataang mamamahayag, nakikita nilang iba't ibang estilo ng journalism at natututo silang makipag-collaborate.
Talagang inspirasyon ng ganitong event, makikita mo ang kasipagan, creativity at dedikasyon ng mga estudyante. At syempre, ang suporta ng kanilang mga paaralan.
Kaya naman, sa lahat ng kalahok, good luck! At sa mga guro at organizers, saludo kami sa effort ninyo sa pagpapalakas ng student journalism sa dibisyon.
Sa mga kabalita, abangan natin ang mga updates sa mga winners, highlights, at mga natutunan ng mga estudyante dito sa D S P C. Sobrang exciting at tiyak na marami tayong ma-inspire sa kanilang galing at dedikasyon.
Hanggang dito na lang muna, mga kabalita. Patuloy nating suportahan ang kabataang mamamahayag at manatiling maalam sa mga balitang nagaganap sa ating paaralan at komunidad.
Maraming salamat sa pakikinig sa Estehanon's Digest at hanggang sa muli!